Narito ang mga programa, proyekto at serbisyong hatid sa inyo ng Pamahalaang Lungsod ng Las Piñas. Sa pamamagitan ng Green Card Program, ang mga Green Card holder ay makakatanggap ng tatlumpung libong pisong subsidiya sa mga sumusunod na programang medikal. Medical confinement ng bata at matatanda, operasyon sa reproductive organs, cesarean operation, outpatient minor surgery tulad ng pagtanggal ng superficial na bukol, medium to major surgery, operasyon sa mata at katarata, laboratory and diagnostic test. Ang mga serbisyong ito ay maaaring ma-avail sa mga sumusunod na ospital: Las Piñas Doctors Hospital, Las Piñas City Medical Center, Pamplona Hospital and Medical Center, Perpetual Help Medical Center of Las Piñas, Philippine General Hospital o P G H, San Juan de Dios Hospital, Christ the King Medical Center, UniHealth Las Piñas, at sa High Precision and Diagnostics. Sa mga nais mag-apply ng Green Card, pumunta lamang sa tanggapan ng City Social Welfare and Development Office. Libre ang pagpapaanak sa mga buntis sa Las Piñas City Lying-in Clinic mula edad labing walong taong gulang pataas. Maaari namang maka-avail ng sumusunod na serbisyo sa Las Piñas Diagnostic Center: Complete blood count, fasting blood sugar, cholesterol or lipid profile, uric acid, blood urea nitrogen, creatinine examination, urinalysis, E C G, oral glucose tolerance test, pregnancy test, fecalysis, blood typing, at COVID antigen testing. Ang ating Diagnostic Center one ay matatagpuan sa City Health Building sa loob ng City Hall Compound. At ang Diagnostic Center two naman ay matatagpuan sa number two Coastal Road ng Barangay Daniel Fajardo. Bukod sa mga nabanggit na medical services, handog din ng pamahalaang lungsod ang free dental services tulad ng oral health checkup, fluoride for certain age group, tooth extraction, dental outreach, temporary and permanent filling, at ang pag-ikot ng dental bus sa iba't ibang barangay sa Las Piñas.
Kasama na rin dito ang taunang proyekto ng lungsod na libreng tuli para sa mga nais tumanggap ng serbisyong ito. Samantala, nagbibigay din ng libreng H I V at AIDS treatment ang Las Piñas Social Hygiene Clinic. Ang kanilang tanggapan ay matatagpuan sa second floor ng Almanza uno Health Center, Barangay Hall ng Almanza uno. Para masiguro na malusog ang mga kabataang Las Piñero, ang kusina ng Las Piñas ay umiikot sa dalawampung barangay ng lungsod para maghatid ng masustansyang pagkain. Libre ang burol, cremation at columbarium para sa mga yumaong Las Piñero sa Las Piñas City Public Crematorium at Columbarium. Ito ay matatagpuan sa Balite Street, Tramo Road, Barangay Ilaya, Las Piñas City. Para sa ibang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa numerong zero two eight two nine three eight one six four. Para mapanatiling aktibo at masaya ang mga senior citizens, ang Las Piñas City Government ay nagbibigay ng libreng panonood ng sine para sa mga lolo at lola. Ipresenta lamang sa Office of the Senior Citizen ang inyong Senior Citizen's I D para kayo ay mabigyan ng cinema booklet. Mula naman sa tanggapan ng City Environment and Natural Resources Office, ang pagpapanatili ng kalinisan sa ating lungsod ay hatid ng Kaagapay. Pagtatabas ng puno, pagbibigay ng libreng patubig sa mga naapektuhan ng water interruption, pamamahagi ng mga binhi, fertilizer at halaman. Katuwang ng sentro ang City Engineering Office sa paglilinis ng drainage system. Natugunan ng lokal na pamahalaan ang problema sa basura sa pamamagitan ng pagkuha o pagbili ng seventy compactor trucks at pagpapakilos sa isang libong volunteers mula sa grupong Kaagapay sa Kalinisan na tumutulong sa pagpapanatili ng kalinisan ng lungsod. Mabilis naman ang aksyon ng Las Piñas Disaster Risk Reduction Management sa anumang sakuna at trahedya. Nakahandang rumisponde ang mga sumusunod: ambulansya, rescue boats, crashed vehicles rescue equipment, modular tents, military grade tent, early warning system at mobile generator sets. Palagiang pagsasagawa ng emergency trainings, drills, at iba pang information education campaign para maging handa ang mga Las Piñeros. Sa mga nangangailangan ng emergency response, mangyari lamang na tumawag sa emergency hotline na zero two eight two nine zero six five zero zero.
Pantay-pantay na oportunidad sa mga Las Piñero hatid ng Las Piñas City Public Employment Services Office o PESO. Magtungo lamang sa tanggapan ng PESO Las Piñas na matatagpuan sa third floor Admin Building, City Hall Compound, Las Piñas City. O bisitahin ang kanilang F B page, PESO Las Piñas. Pagbibigay ng livelihood programs sa ilalim ng Kalipi para sa mga ilaw ng tahanan at airpods naman para sa mga haligi ng tahanan. Sa kasalukuyan, mayroon na tayong isang daan at walong daycare centers sa dalawampung barangay sa lungsod. Kung nais namang maging city scholar ng main campus at I T campus ng Doctor Filemon C. Aguilar Memorial College of Las Piñas, narito ang mga sumusunod na kurso. Bachelor of Science in Accountancy, Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management, Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Management, Bachelor of Science in Information Systems, at Bachelor of Science in Computer Engineering. Nasimulan na rin ang konstruksyon ng bagong campus ng D F C A M C L P na magsisilbing College of Engineering para sa apat na libong estudyante. Libreng technical at education skills mula sa Las Piñas City Manpower Training Center na nagbibigay ng libreng training sa mga sumusunod na programa. Food and Beverage Services, Bread and Pastry Production, Cookery, Housekeeping, Hairdressing, Massage Therapy, Shielded Metal Arc Welding, Motorcycle and Small Engine Servicing, Automotive Servicing, Refrigerator and Aircon Servicing, Electrical Installation and Maintenance, Computer System Operations, at English Proficiency. Libreng kasal sa edad dalawampu't lima pataas at nagsasama bilang mag-asawa na hindi bababa sa loob ng limang taon bago ang pagpapakasal. Dalhin lamang sa tanggapan ng City Social Welfare and Development Office ang mga sumusunod na dokumento. Authenticated P S A Birth Certificate, Certificate of No Marriage Record or CENOMAR, sedula, photocopy ng anumang government-issued I D, at listahan ng mga ninong at ninang. Pagpapatayo ng mga bagong infrastruktura na akma sa pangangailangan ng mga Las Piñero at pagbibigay ng libreng pabahay para sa mga informal settlers, mga nawala ng tahanan dulot ng sakuna at trahedya.
Narito ang iba't ibang parangal na natanggap ng Las Piñas City mula sa mga sangay at ahensya ng gobyerno at organisasyon na kumikilala sa napakahusay na mga serbisyo at epektibong programa ng ating lokal na pamahalaan. Galing Pook Award two thousand eight. Ang Las Piñas ay ginawaran ng Galing Pook Award dahil sa kapansin-pansing hakbang sa pagpapabuti sa kalagayan ng pamumuhay ng informal settler sa lungsod sa pamamagitan ng Land and Shelter for the Homeless program nito. Ang programang ito ay nagbigay ng disenteng pabahay at oportunidad sa pangkabuhayan sa mahigit na dalawampung libong pamilya simula pa noong nineteen ninety-five. Cleanest and Greenest City in Metro Manila mula nineteen ninety-seven hanggang nineteen ninety-nine. Kinilala bilang isang Hall of Famer ang Las Piñas City dahil isa sa prioridad ng Las Piñas ang pagpapanatili ng kalinisan at pag-aalaga sa kalikasan. United Nations Awardee on Environmental Program noong nineteen ninety-nine. Kinilala ng U N ang Las Piñas sa mga hakbang nito na nagbigay ng makabago at magagandang epekto sa kapaligiran. Seal of Good Financial Housekeeping mula twenty fifteen hanggang twenty twenty-three. Tuloy-tuloy na isinusulong ang transparency at accountability sa mga operasyon ng lokal na pamahalaan na mabusising sumusuri sa maayos na paggasta sa kaban nito sa pamamagitan ng pagsunod sa accounting at auditing standards ng C O A at ng Full Disclosure Policy ng D I L G. Safest City sa Southern Metro, taong twenty twenty-three. Ang parangal na ito ay kumilala sa pambihirang mga hakbang sa pagtutulungan ng pamahalaang lokal at Las Piñas City Police Station para siguruhing ligtas ang mga komunidad at pagpapatupad ng batas na may kriteriya na mababang bilang ng krimen at makabagong teknolohiya para sa kaligtasan ng publiko. Gawad Kalasag Seal of Excellence Award taong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three. Kinilala ang mahusay na pagganap ng Las Piñas L G U sa pagpapatupad ng mahahalagang programa, proyekto at aktibidad ng D R R M, maging ang pagbibigay nito ng maagap na pagtugon at pagtulong sa mga tao. Yan at marami pang iba ang programa, proyekto at serbisyong hatid sa inyo ng pamahalaang lungsod ng Las Piñas sa pangunguna ni na Mayor Mel Aguilar at Vice Mayor April Aguilar para sa tuloy-tuloy na tapat at progresibong serbisyo para sa Las Piñero.